Since ano po, Christmas po is part of the culture of the Philippines na po. Tas ano po, nakasanayan na po natin and pag narinig po natin yung Pasko, yung mga excite- excitement po, tsaka po yung mga family bonding po yung mga naisip po natin.
Ano kuya, para marami ng ano, para marami maganda tapos eh para lahat po maging masaya na.
Kasi yung tao kasi yun lang yung bonding nila sa pamilya nila, tapos sama-sama, tsaka dun din may pera, <laughs> may mga bonus, di ba?
Kasi po ano, para makapag-celebrate din po sila pami-pamilya or magkita-kita po and magsaya sa Pasko, yun.
Kasi po, ano po, it's part of our culture na po na mag-prepare po when ber months come po. Kaya po, nagtutuloy-tuloy na po.
Ah, pag sinabi po kasi nating Pasko, eto po yung ipapanang papanganak si God and eto po yung time natin para sa family. So, mga Filipino po naghahanda po sila pa sa Pasko para po ma- magkasama-sama po yung pamilya and magkaroon po ng bonding and pagsalubong na rin po kay God.